Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Which one po?
Ayan. Let's dive in. Kasi meron kang tinatanong kanina off the camera, Miss Sandicon. Ano po yung gusto nyong uh, usaping maintindihan, ano? Actually, marami na yan na napatupad na at nagsagawa na ng batas at naamyendahan na through our good congressman.
No.
Pero meron kang tanong. Go ahead.
Ah, which one? Uh, yung ano, yung ah, total, ah, okay.
Or pension.
For the pension, okay. For the senior citizens po na O F Ws, kasi it's not a secret naman na marami tayong senior citizens na O F Ws na parang wala naman talaga silang special benefits, ano po. But of course, they could still avail of the senior citizens uh, discount. But uh, during their productive years, they have been, we called like a critical factor of our G D P. So they contributed a lot during their productive years. Siguro kung itong time na hindi na sila productive kasi nga senior citizen, mandatory retirement, can't there be a bill na pwede silang bigyan ng a little beyond the normal discount of the non-O F Ws? For the retired O F Ws po?
Hindi po yan. Ah, apa, apa. Ah, una-una, alam naman po natin ang mga O F W ay mga tinatawag nating mga bagong bayani.
Ba yan?
At tayong ang mga retired na O F W ay kinoconsider nating mga senior citizens na sa inyo pong, ah, sa inyo po, gagawa tayo ng bill para po makatulong tayo sa mga senior citizens na O F W.
Wow. Salamat, maraming salamat. O mga kabayani sa witness ang uh, milyong-milyong nanonood. Congressman Ordonez would be coming up on a bill para po mapag-aralan at mapagbigyan ang ating hiling na mabigyan kayo ng a little over the normal discount.
Good news.
Maraming salamat ngayon pa lamang.
Tapos, hindi po natin, ika nga, pagbigyan, talaga pong gagawin po.
Ah, mas maraming maraming salamat.
Di, di lang pangako, Ana, na papako. Talagang gagawin. Kasi sabi nga nila, ikaw naman nangako na nga, gusto mo pa, sundin pa. <laughs> Hindi, biro lang. Ito na po yung talagang action.
We look forward to that, Congressman.
Umasa po kayo.
O, di ba?
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!